Ngayon. At ito po ang aking short live tungkol dito sa Pangasinan Solid North. Dahil alam nyo, mga kaibigan, napag-alaman naman natin na involved pala sa maraming aksidente itong Pangasinan Solid North. At yung naganap na Labor Day tragedy sa S C Tech sa May Tarlac na kumitil ng sampung buhay ay hinding-hindi malilimutan kailanman. At ang maganda nito ay uh, thirty days suspended ang Pangasinan Solid North. Lahat ng two hundred buses na ang ruta ay Papangasinan. Kaya alam nyo, saludo ako dito sa ginawa nitong si Secretary Vince Dizon ng D O T R sa pamunguna dito sa pangyayari, sa pagsuspende sa lisensya ng mga katulad ng Pangasinan Solid North. At bagamat ang Pangasinan Solid North, alam naman natin eh, sa ilalim ito ng JAC Liner, alam niyo naman na marami pa rin mga may-ari ng bus ang hindi talaga tumatalima sa mga patakaran ng ating bayan. Lalong-lalo na pagdating sa pagtransport ng mga pasahero at pagdating na rin sa road safety. Alam niyo, sa totoo lang, for sixteen years, isa, ako ay isang road safety advocate, bagamat mas bihira ko lang maipakita yon dahil higit ko pang pinagtutuunan ng aking pansin ang edukasyon. Because first of all, and by profession and by occupation, I'm a teacher. Alam niyo, sa pagkakataong ito, nais kong ilabas ang aking side na isa akong road safety advocate. Alam niyo, napanood ko kagabi sa U N T V at ako ay na-shock. At ako ay talagang hindi makasalita dahil napag-alaman sa balita na itong putang inang Pangasinan Solid North ay mayroon palang dalawang bus driver na napag-alamang adiktus pala, bangag, gumagamit ng shabu. Bakit? Alam niyo, sa totoo lang, sa nakikita ko dito, ang may kasalanan ay ang mga bus driver sapagkat alam na alam nila na itong paggamit ng bawal na gamot, mga droga, ay hindi katanggap-tanggap dahil ang mga ito'y nakakasira ng utak at saka nakakabago ng perception at makakagawa ka pa ng kahalayan, kabastusan at karahasan. Kaya masasabi ko dito sa mga bus company na kinokonsil ang drug use. Huwag na huwag niyong gagawin ito sapagkat ito ay masama. At alam niyo na makukompromiso kayo at maaari rin kayo na makulong at mamultahan sakaling mahuli ang mga bus driver ninyo na tumitira ng droga either sa loob ng bus ninyo o sa loob ng compound ninyo. Nakakahiya ito. Itong Pangasinan Solid North na ito, punyeta, putang ina. Noon pa man ay napababalita ito na hindi marunong mag-alaga ng empleyado. At saka pati ang mga bus eh halos kakarag-karag. Putang ina, ano to? Parang bumili ng bus ng Pantranco, puki ng ina. Kulang na lang bilhin nyo yung mga bus na may lawanit na bintana. Alam mo sa aking palagay, itong JAC Liner, kagaya ng ibang mga bus liner, ay masyado nakatuon sa profit at the expense of the safety of the passengers and even the bus drivers and the conductors. My God! At saka, lantaran na talaga ang kanilang pag-violate sa ating batas. At mahirap talaga ito dahil, mga kaibigan, sa paggamit, sa pagbatak ng shabu, ito ba'y, ano, hindi ito nagpapakita na mga tao na dapat nasa, ano, nasa likod ng manibela ay ligtas. Ang ginagawa nila, sila ay talagang, ang tuon lang nila eh, bigyan lang ng profit ang kanilang amo. Ang problema din kasi sa mga bus driver na ito ay talagang sabog ang utak nito. At dahil sa antok, pinipilit nila na gumamit ng droga at napipilitan sila dahil kailangan nila na magmaneho ng dire-diretso. Hoy, JAC Liner, ano ba ang kaputahang ginagawa ninyo, ha? Mga putang ina nyo, mga buwaka ng ina nyo, mga chua, fuck you! God damn it! You deserve to be out of business because you do nothing but monkey business. Hi, L D anak ko. Good evening. Alam niyo, sa totoo lang, kahit na sabihin we pay out money for the accident victims, the fact still remains that an accident and the effects of that accident are still there. The accident remains. The effects and the fact that it happened cannot be reversed anymore. Kaya ang nais kong sabihin dito, hi Anthony, ang nais kong sabihin dito, Yang putang inang Solid North na yan, mga puki ng ina nyo, fuck you. God damn it. Mm. I'll shove it up your asses. Hindi ko gustong ganyan. Because we are after the safety of the passengers. At saka ito, hi L D, alam niyo kaya ako'y nagpuyos ng ganito because I remember last Friday, as I was driving home from work, yes, ako ay nabanas. Bakit? Because this son of a bitch, this fucking bus, it stopped right in the middle of Tramo Street. Jesus Christ. Kala ko talagang traffic palabas ng EDSA, yung pala. Ang nangyari do eh, tumirik sa galit ko. Talagang inirapan ko. Talagang buwisit na buwisit ako. Ang problema kasi sa mga bus company eh, pati yung mga tow truck ninyo, karag-karag na rin. Oh, Diyos ko. Gawa pa doon sa bus na hinati yung katawan. Pagkatapos, i-convert niya ay Mariosep. Solid North daw, hawak ng mga maka-ay, ay nako. Di nakapagtataka, baliktad ang mga utak nito. At ito, alam nyo ito, ang mangyayari dito sa mga bus driver, magkakaroon ng confirmatory test. At kung sakaling sila ay konfirmado na gumagamit at bumabatak ng shabu, sila ay panghabang buhay na hindi na makakapagmaneho dahil ang kanilang lisensya ay marirevoke. At sila ay macha-charge criminally, lalong-lalo na ang possession and use of illegal drugs. Be jailed for life for that offense. Sa totoo lang, mabuti na lang at ginawa ng L T O. Hi, Kuya Arvin. Ginawa ng L T O na in-inspect ang fleet ng Pangasinan Solid North sa Zambales. Oo. Actually, masakit na katotohanan, forty-six out of the total two hundred seventy-six buses ay roadworthy. Compliant talaga, pero ang iba, lawa. At sa totoo lang, kailan ba tayo kikilos? Hi, Nanay Liberty, kailan ba tayo kikilos? Kung marami na ang patay, kung marami na ang nabaldado, kung marami na ang nagkaroon ng mental illness dahil sa trauma. Ako, pinili ko mapagtagumpayan ko, bagamat pinagdaanan ko yan.
Siyempre, dasal ako sa Diyos. Tapos hanggang ngayon, nilalabanan kong epekto, pero hindi na kasing lala ng dati. Eh, dati, panay iyak ko pa. Panay takot ko pa ngayon. Conscious na ako, bagamat it is a long process. At maganda ang ginagawa ng ating Pangulong Marcos. Hi Jasmine, good evening. Ang ating Pangulong Marcos ay naghahangad na magarantiya ang kaligtasan at ang convenience ng lahat ng mga commuter. Ayan, may jacket ka na, Jasmine. Mga kaibigan, ibig ko malaman ninyo na bilang mananakay, karapatan ninyo na kayo ay maging ligtas. At dapat lamang maisagawa yan. Bakit? Sapagkat kailangan na kapag kayo'y pumunta sa inyong mga tutunguhan, kayo ay ligtas, walang mga hassle. Kaya sana din ito, isa pang gusto kong punahin. Yung mga bus na ang hilig-hilig pumarada sa gilid ng kalsada, tapos yung ibang mga bus, sige, sabihin ko ng mga putang ina mga bus na ito, mga buwaka ng ina. O sige, partas, pero sa kaligtasan, okay ang partas. Pero bakit pa kasi sa Tramo Street ang inyong terminal? Isa pa, Philtranco. Tapos ano ba yung pangalan ng Bicol Bound Bus na ito? Uh, okay. Putay na. Nakakadulot ng traffic, nakakaperwisyo, nakakahiya. Mabuti pang Victory Liner. Ang kanilang terminal sa EDSA, maluwag-luwag. Pati sa Cubao, maluwag-luwag. Eh, medyo may kasikipan pero hindi sila gaano. Okay. Exercise, Dirk Diggler, putang ina mo, huwag kang pumunta dito. Hayop ka, sasampaling kita. Gusto mo? Sampaling kita dyan, kala mo kung sino ka makapagsalta. Hindi mo ko kilala, gago. Bangbas, papatayin kita, putang ina mo. Leche. Ang ina ka, kala mo kung sino ka. O ito, sasabihin ko sa mga may-ari ng JAC Liner. Mga puki ng ina nyo, mga buwaka ng ina nyo. Walang hiya. Okay lang ako, Oliva. Kaya lang ako hinihingal, nagsigarilyo ako sa kabusitan. At saka stressed ako, die. Thank you, Oliva. Buti ka pa nagmamalasakit ka. Ay, nako. Napapahingal ako pag galit na galit ako, gigil na gigil ako, at saka pag ako'y stressed, huwag ka mag-alala. Ganun ako, babalik alindog ako, Oliva. Oliva pala, hindi Olivia. Sino nga ba si Olivia? Alam niyo mga kaibigan, Bakit pa ba kasi hindi mabago-bago ng mga bus company ang kanilang mga panuntunan? Ay, pati five star. Diyos ko, kasikip-sikip ng ano. Salamat, Kuya Arvin, binabawasan ko na. Ayoko magkaroon ng emphysema. Ayoko matulad kay Dolphy, kay Mila Ocampo at kay Nora Aunor. Kung mag-alala, kuya, aalisin ko na rin yon eventually. Because uh, workshop namin kanina. Opo, kuya, babawasan ko eventually yon. Ayun, oh, series, go. Sa totoo lang, kung ang ibang mga advocate ng road safety, hi, eh mga maginoo magsalita sa mga live nila dito, pwes ako. Pag sinabi kong galit ako, galit ako. Hindi ko sinasabing mali ako. Ay, tama ako. Pero di mo pagkakataong nagkakamali rin ako at saka may mga nalilimutan din ako mga detalye. Pero kung alam ko pinaglalaban ko ay tama, eh bakit pa ba ako magba-back out? Magba-back out, di ba? Bakit ako mag-chicken out, di ba? O ito, mm, sa totoo lang, araw-araw na ginawa ng Diyos. Ito pa, kakagkagin ko rin ang ilang mga Metro Manila bus. Hoy, yung ibang mga operator, mga bulok ang mga bus nyo. Salamat. Salamat, salamat, Gintoki. Naku, nagmamalasakit ko. Huwag maglala. Oo. Stressed out lang ako at umiinom din ako ng steroid. O dahil sa hika ko. Thank you. Napakabait naman ito si Gintoki. Nag-alala ka pa. Huwag kang mag-alala. Ayun, balik exercise ako. Na-stress out lang ako sa trabaho, sa totoo lang. Hmm. Mabuti pa ang Partas, kahit papaano may disiplina, pero tong ibang mga Metro Manila bus, walang mga ano, walang mga disiplina. Kala mo namang sino mga hari ng kalsada. Kala mo namang kakap- kakapal din naman ng mga mukha. Ayan, salamat Jasmine. Kaya nga inaano ko, talagang pupuyos ako dahil eh, kung walang ibang tao na talagang kakagkagin ang mga kumpanyang, kumpanyang ito para magbago, eh pues ako gagawin ko. O ito, maluwag-luwag din naman tong five star na to. Diyos ko, mukha naman kulungan ng manok. Kaya lang ang iba sa inyo ha, mga bus, ano, ito yung sa Metro Manila ha, balik tayo. Ang bibilis. O pero noon yun. Ayun, Peña Francia ang tinutukoy ko. Diyos ko, nakakahambalang sa kalsada, sa Metramo, ayun. At pagkatapos ito, ang ibang mga bus na pa Metro Manila, pag wala sa carousel, ang bibilis. Lalo na sa Macapagal Avenue, Diyos ko. Kahit nga mga provincial bus ay guilty of this.
L T F R B, ha? Seryosohin nyo ang reklamo ng mga nagmamaneho kung sakaling muntik sila mabangga ng bus dahil kahit sabihin pang ten inches, pang five inches o no, hindi biro yan. Ha? Mapunyetang ano to. Alam niyo ako, natuto ako mula sa karanasan ko na naaksidente ako. Kaya ayaw kong mangyari sa iba ng ang mga nangyari sa akin. At sa totoo lang, Spox Jet as a road safety advocate ay bumabase sa aking mga karanasan. Hindi ko sinasabing alam na alam ko yung mga ano, yung mga scientific ano, pero sa mga nakikita ko at nararanasan ko araw-araw, ay aking laging sinasabi nito ito. At ito, sundin natin ang sinasabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos na huwag maging kamote driver, kamote rider. Ayan. Ma- eh, tama ka, Gintoki. Maraming bus driver ka, huwag ka maglala. Ano ako. Babalik alindog din ako. Malapit na birthday ko. At sa dumarating ang mga blessings sa akin, kaya dapat lang talaga magbalik alindog ako. Wala na, magnininong ako net, uh, in two weeks sa kasal. <coughs> Excuse me. At ito pa, meron ako napapansin na jeepney driver. Bagamat hindi sila bahagi ng paksa natin originally, o eh, isasama ko na rin. Itong mga jeepney driver to hanggang ngayon, ang bubulok ng mga unit. Joseph Anton, mga kabaong. Nak ng pusa. Oo, salamat Jasmine. June eight pa ang birthday ko. At heto, anong nangyari pa? May mga jeepney driver na hindi marunong talaga mag yung sumunod sa mga panuntunan ng kalsada, mga batas ng lansangan, para bang walang pinagkatandaan. Diyan ako gigil na gigil, galit na galit. Jinto, lahat ng mga nanonood. Hi, Ate Marilyn Bulacan. Sa totoo lang, kung hindi ko gagawin ng ganitong style ng pangkakagkag sa mga gumagawa ng mali sa lansangan, hindi ko sasabi na ako talaga ang dahilan kung bakit nagbabago sila. Bakit ko sasabihin yun? Marami kaming mga road safety advocate. Marami tayo. Pero ako, ibang style ko. Sa mga bago dito, ang approach, I have a very sharp tongue. Sa madaling salita, maanghang ang bibig. But if I know I'm wrong, I admit it. If I have shortcomings, I admit, I admit this. Ayun, sige, balik dito, Gintoki. Makasiga na kalsada, totoo yun. Sabi din niya, problema pa, mga jeepney driver rin, kamote sila, pa matatapang, lalabas ng armas. Labas ng armas, mga hangal. Hindi pa kasi Natatakot sa karahasan eh. Abay, aking gustong maiparating ha, sa L T F R B, dapat talagang mahigpit na ipatupad ang modernization. Alam nyo, sa aking napapansin at nararanasan, hay nako, higit na maganda at higit pang mga disiplinado ang mga nagmamaneho ng mga modern jeep. Sila ay sanay na sanay. Kaya gusto kong paigtingin ang training para sa mga public uh, utility vehicle drivers. Hindi lang pagdating sa pagmamaneho, isama na rin ang personality development. Dahil ang ibang aangas mga ugali, para maugaling kanto, para nakatira ng shabu, o di kaya parang nakalaklak ng Hinebra. Tapos ang iba pa, tatapang ng amoy. Diyos ko, Panginoon ko. Paano ka gaganahan sa pagsakay sa mga ganong uri ng mga tao? Ay, meron ako sasakyan, Moro Moro. Thank you, my dear Moro Moro. Yes, I have a car. It's a Toyota Corolla. Uh, year nineteen eighty-one. Yes, uh, I have. But, you know, nung mga bata-bata pa ako tatrabaho, ay sumasakay ako. Hanggang ngayon sumasakay din naman ako. But not because I need to, but because I want to. And to keep on the ground. Sabi ni Gintoki. Isa pa yung mga e-bike drivers, walang license, di naka-helmet, tapos nasa main road, dumadaan pag sila naka-aksidente, wala lang. Pero pag yung mga motorista talaga naka-aksidente, sa kanila may penalty. That is true. Tapos ito pa, kukunin license, tapos papamedical pa sa mga naka-e-bike, then papayos pa, or babayaran yung mga damages. Ay nako, dapat talaga i-rehistro yung mga e-bike na yan because just like any other vehicle, you have to have the training. The birthday, June eighth. Maalala niyo lang ako, I'm happy already. I'm okay. I have a job. To those who don't know me yet, I am a teacher in college. I'm also a broadcaster and columnist. I'm also an education reform advocate. And you know my style. Pag sa radyo, syempre, just like the rest, tame. Pero pag dito sa live ko, spicy. And not only spicy, but also hot and pungent. <laughs> Kasi, kailangan matapang ang apog. Pero sa tama, ah. Pag sa mali, hindi. Pag alam ko mali ako, inaamin ko. Salamat. O, kunwari, ito. Sigarilyo, babawasan ko. Ay, ito, tapos ito, iba pa mga jeepney driver. Nagmamaneho, sigarilyo.
Yung iba, kasing payat ni Papa, yung isa kamukha ni Bluto. Nak ng puta. Tapos ang mga suot pa, naka-shorts, tapos yung iba naka-tsinelas. Di ba sana kung ang gaganda ng kuko? Pero yung makakulay ng kuko, parang nasudsud sa putikan. Diyos ko, ang dudumi pa, nakakadiri. Dapat talaga yung mga ganyan eh, sinusuheto, nirerenda, hindi sinusuheto. Yes, Moro-Moro, loyalista ako for eleven years, since April twenty-three, two thousand fourteen. Late bloomer ako na loyalista. Yes. Whew, that's a fact. Yes. Hindi man ako namulat ng maaga. Now is the time. And I'm proud of it. And I am with P B B M, especially in terms of road safety. And you know, so far, napakasaya ko dahil sa pamamagitan ng platapormang ito, eh, Hi Emerald, aking naisisiwalat hindi lamang ang mga magagandang programa ni P B B M, kundi ang mga balita. Oh, ay, boboto ko si Imee. No! The answer is no, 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 no. Nek-nek niya. Di ko gusto yan. Dahil isa siyang taksil. I hate that bitch. Tong mistisong Kastila Aleman na ito, galit sa mga katulad niya. Diyos ko. Kumbaga sa karne, botcha na yan. Double, double murder na. Saka Imee, ha? Eto, sabihin ko sa iyo, Day, kung ang sinulong mo, road safety, sige, okay, susuportahan pa kita. Kaya lang isinusulong mo, palayain si Dutingting. Siguro nagtsurbahan kayo kagabi, ay, ilang beses na. Ayan, sige, seven thirty. Mag-e-end na ako, sige. At siya nga pala, nais kong iparating sa lahat na dapat ang road safety ay isulong. Hindi lang ang mga nasa itaas, mga nasa posisyon, kundi tayong lahat. Mananakay man o nagmamaneho, sapagkat kung hindi tayo susunod sa mga alituntunin ng batas, ay magla-live na pala, sige, ay paano na ang ating kaligtasan? Muli, ito po si Spox Jet na nagsasabing, lalong-lalo na sa lansangan, be a good ambassador of your community and your country. Ayan, sa, join na ako kay Kuya Trunks. I will uh, be there. Pasensya na Kuya Trunks ha. Nag-short live lang ako. Mamaya uli, after the live of Kuya Trunks, Mother's Day live. Yes, short live also. I love you. Mwah. Oh, may jacket ka na, Jasmine, ha? Paalam sa inyo. Take care. God bless. I love you all. Punta na po tayo sa collab ni Kuya Trunks Reacts Channel. Thank you, thank you so much for the love and the care. At mula ngayon, I will take care more of my health.
And I will do my best to eventually quit smoking. Mwah! Bye-bye you, babalu, rigatu.